Na mangangako sa mga mangangako kayo, mga halimbawa, mangangako kayo sa isa't isa na eh, hindi na kita lolo.
Wala, sabi ko lang. Ganun. Tinatama ko na yung ano yung dati nagawa sa kanya.
Hindi, mangangako kayo sa isa't isa na,
Ayun, wala na akong pakialam na nakaraan. Mag, mas mabuting mag-focus na lang ako sa ngayon. Ang daming nagbago nung nakilala ko siya.
na
Promise. Yes.
<laughs> hindi mo naman siya huling nakilala yan, tagal mo na.
Pero
Oy, mas una pa yan. Ay, ilang ilang ano, ilang months na kayo nagkakilala bago pa, siguro one year na kayo bago pa ako dumating. One year na kayo nagkakilala, tapos ga, sasabihin mo, daming aba, ayos yan.
hindi kasi hindi ganito kasi yan.
<laughs>
Kung sa kanya, kung sa kanya ayaw niyang maniwala, edi siya nang bahala. Hindi naman ako namimilit kung maniwala siya o sa hindi. Kung anong sasabihin niya, wala.
No, nakadepende naman, nakadepende naman sa inyo yan.
Kahit masasakit pa yan na salita, wala, tanggapin ko. Because deserve ko na pagsabihan ng ganun.
Nakadep- hindi, nakadepende naman sa inyo. Wala naman pake dyan sa inyo.
O kaya nga, kaya nga.
Huwag mo lang balik-balikan yan.
Kaya nga wala akong pake kung maniwala sila o hindi. That's all.
Hindi ko nga alam eh, ba't pumasok, pumasok siya dito eh. Nag, nag- ano-ano lang naman ako kanina.
Uy, ay baba na lang ako, boss, baba.
Wala naman, wala, para sa akin, para sa akin, wala naman akong pake sa kanila kung mag wala naman akong pake sa kanila kung kahit maglalandian pa sila dyan kasi para sa akin wala, okay na at ituturing na lang natin ano. Kasi may bago na din siya, taka, tsaka meron na din ako, wala na akong pake sa kanila. Mm. Kaya nga, ay, tagal ko na sinabi yan nung kaninong live yun, tagal ko na sinabi yan na ano, nag, tas nagpapasalamat pa din ako nagkasama kami ng two days. Ganun. Kahit is- one beses lang yun, okay. Mas okay na yun, ano, nagkita tayo sa ano, personal, gano'n. Okay na, masaya na ako doon sa, ano, sa gala natin. Nag-bonding. Na, wala na, okay lang, wala nang problema.
Ha? Seriously, wag mo nang itanong yan. Seriously ka ba talaga, host? Manahimik.
<laughs> Seryoso kayo masyado ah.
Ay, no, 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 no. No comment.
Ala, ala, nasa, sa kanila na yan kasi, di pa, di, sabi ko nga, di tayo, bawal tayo magsalita na hindi pa tapos kasi, dati, di- dati nagsasabi tayong ano, ikaw lang, ikaw lang, tapos di ba naghiwalay. Huwag kayo magsalita na hindi pa tapos. Kaya, di natin ma, di natin alam sa bukas o pangabukas pangalawa, maghiwalay kayo, ganun. Kaya, nasa inyo na yan.
Hmm.
Privacy nyo na yan.
Wala lang. Ganun. Makikinig na lang.
Kasi, ang mga kasi ang dami, ang dami kasing naghiwalay sa ano eh, daming pangako na ganun, ganto, ganyan, tapos ang ending pala, naghiwalay.
Kaya nga April Fools.
Oh, yeah. Hindi ako naghiwalay. Di tayo pwede magsalita na hindi pa. Tapos sabi, ikaw lang, bukod tangi. Mm, <laughs> ako lang daw. Wala na, okay na ako sa kanila ngayon. Wala na ako.
Tama.
Kahit maglalandian pa yan sila, magkikiss pa yan sila dyan sa live nila.
Na, bakit?
Di ba't mo alam? Ba't mo alam? Kaya, kaya ba't mo alam? Kaka-up ko lang.
Why?
So, ba?
Why?
<laughs>
Oh, naman. <laughs> Gago. Tarantado to. Lumaki konti. Oh, <laughs> kupal ka din ba? Lumaki pa talaga konti.
Huwag na lang konti. Lakihan mo na lang.
Gagi.
Naka-audience control ka? Naka-audience control ka ba? Are you sure? Sige, mag-chismisan lang tayo.
Pero may
Cheater, nag-cheat mo.
ano,
Ako, syempre. Hindi sinabi ko na nag-cheat ako.
wala, tagal na yun. Okay na yun. Oh. Kalimutan mo na yun.
Ayun lang, nag-cheat lang. Ganon. Hindi na, wala na. Hindi na natin yun. Kung sasabihin mo man bakit, wala na, privacy na yun. Tama na yun. I don't know.
<laughs> Nasa lahi ka daw eh.
Nagawa yun. Siguro, ano, nadala lang ako sa mga, ano siguro, mga M L.
<laughs> Kaya di ba kaya bawal tayo magsalita na hindi pa tapos na sasabihin natin, ikaw lang, mahal, ikaw lang ang mahal na mahal ko. Tapos ang ending pala, eh, bukas o bukas pangalawa, maghiwalay na kayo. Kaya huwag kayong magsalita na hindi pa tapos na, hindi na kami maghihiwalay na ito. Eh, kasal nga, naghiwalay pa, jowa pa kaya. Oh. Kaya huwag kayong magsalita na. Kaya huwag kayong magsalita na hindi pa kayo tapos na ano. Siya na talaga ang mga kasama ko habang buhay. Ah, oo, oo naman, siyempre.
Perfect pa nga. Ayun ko, ganun. Na, parang Angel. Naging demon.
Angel na walang pakpak.
Hayaan mo, may pakpak na.
Wala lang. Fit, ano lang. Actually, medyo kabado lang ako. Siyempre, ganun baka aakyat yung jowa niya, patay tayo. <laughs> Sabi, ay, ba't, ba't na, na naman kayo dyan?
Hmm, hindi naman, hindi na.
I-block mo yan.
No, hindi naman.
Hindi, ano lang.
Actually, hindi.
Yung totoo. Ay, hindi, okay na.
Wala.
Tapos na kami yan. Okay na.
Wala naman kami, wala hindi naman ganun yung ano, eh, marunong naman makinig yung jowa.
Nakahingi na ako. Ito lang yung masasabi ko. Wala lang. Happy lang ako na ano, nagkita kami ulit, ganito, ganyan. Actually, nag-ano din yan sa M L. Bali, <laughs> nag-up din yan. Tara, yun na lang. Sige na. Hindi tunay. Tunay, wala lang. Happy lang ako nagkita kami. Kasi sa M L, umayos ka. Tapos, ayun, prenak. Tapos yung lalaki naman, yung jowa ng babae. Sabi ka, privacy, ganun. Private line. Basta prinank nila ako ng ganun. Tapos, yung tawagan nila sa M L is babe. Kaya yung, yung ginawa ko sana nun, yung pilit kong inaayos yung pagkakamali ko sa kanya. Ganun. Kasi na ganito, ganyan, nahuli niya ako sa, sa B F F ko, ganun. Tapos yung pilit, sabi niya, hindi naman siya makikipaghiwalay, pero ano daw, pero pag-iisipan daw niya. Yung ginawa ko naman, eh, napag-isipan ko din, sabi niya, pag-iisipan niya, eh, malabo na. Kasi nga, napakalaki talaga ng kasalanan ko sa kanya, tunay. Oo, sinabi ko sa kanya, oo, nag-pick ako. Sinabi ko lahat, lahat kung ano yung ginawa ko sa kanya. Ayun, every mag-away kami, wala, nanghihingi ako ng, nanghihingi ako ng comfort ng B F F ko, ganyan, hanggang sa, ano, umabot sa mga ano, wala. Tapos, doon lang ako na down about sa family, ganun. Wala, wala na yun, kasi it's fast. Doon talaga, doon talaga ako nagsimula talagang mag-cheat ng mag-cheat about lang sa family. Hindi naman big, hindi naman big deal yung about sa family, kaya lang napag-isipan ko din. Kasi nga ano, hmm, di, alam ko naman, eh dapat, eh dapat ilaan ko sa kanya yung comfort. Eh, kasi wala eh. Naging, <laughs>
Alam mo bang pakiramdam na para kang sinasakal yung tipong gustong sumagot pero bibig ay may... <laughs>
nakuha mo na yung towel. Hindi, joke. Joke lang.
No.
Para sa akin, sinabi ko sa kasi sa kanya pag-iisipan ko. Pero wala na akong, ewan ko kung ano eh, lagi niyang ano sa Makinig ka muna, makinig ka muna.
Kaya nga, yan nga yung sabi niya, pag-iisipan.
Nagsasalita pa nga ako eh. May ano dito, may, may judge dito.
Ay, okay na, sorry na.
Huwag na sa akin pa yung linya, huwag ka muna sumabat. Ganun yun.
Okay na.
Ba't marunong makinig sa ano? Hindi, sabi ko kasi sa kanya, ay, ano man kasi siya ano, balikan, may pagbalikan. Tapos sabi ko, pag-iisipan ko muna pero ano. Pero parang iniisip ko kasi lagi, pero pag nagkakabalikan kami, what if uulit-ulitin niya lang itong ginawa niya? Masasaktan na naman ako ulit. Kaya, nagdesi- kaya mas okay na nga yung ginawa ng ano niya eh. Na may nagsumbong sa kanya na meron daw akong ano, ganto, ganyan, kalandian. Eh ano lang naman yun, prank namin siya kasi gusto ng babae na ano, gusto ng babae na malayo at lalayuan na siya ng lalaki na ano. Eh, laging, yung bata pa, laging nangungulit sa kanya. Tapos ayun, nagsumbong sa kanya na ano, may kalandian daw ako, ganto, ganyan. Pinapa-inlay, pinapa-inlay pa.
Yan, nag-up.
Ayan na nga oh. Kaya di,
Nag-up na.
hindi yan, ano, hindi yan seloso. Tapos, yung pra, ano, prank lang naman namin yun ni ano, prank lang namin, ayan yung gawa ko pa rin nasa baba. Prank lang naman namin yun na ano, prank lang yun namin na ano, sa lalaki. Tapos ayun, hindi ko alam na pagkatapos ng laro sa M L, nagsumbong agad. Tiningnan ko, nag-open ako sa TikTok, tiningnan ko agad. Hindi, hindi, di, hindi, di yan ako, hindi yan magagalit. Selosa lang yan, bro, di yan magagalit. Tapos yun na yun. <laughs> Doon ka na nakita ko nag-live sila, nag-live yan, nag-live yan. Tapos umakyat yung ano, umakyat yung lalaki, tapos nagsumbong doon na may kakalandian daw ako. Nakikinig pa talaga ako. <laughs> Pinapa-in live niya kasi mag-usap daw sila. <laughs> Lala. Kasi na yun, wala na. Mas pinili ko na. Aba, sinare, sinare niya sa jowa niyo. <laughs>
Wala. Puso kang umiyak. Huwag kang umiyak.
Hindi, up ka nga dito, Adi.
Kahit wala. Di walang magpapa-up tayo tayo lang dito. Ano ka ba?
Hindi.
Di. So ngayon, host. Ikaw naman yung tatanungin namin.
Hindi naman yun sila.
Ba't parang naiiyak ka? Ba't, hmm.
Pero hindi nila alam, yung akala nila malungkot yung tao, pero hindi nila alam malungkot talaga.
Ayan.
<laughs> Yung lagi ka na. Adi, up ka nga dito. Hindi ako moderator, i-up ko nga sana. I-up mo nga, pre. Para lagya tayo. Hindi, ja- Jackie.
Hmm. Hmm.
Hindi, marami yan sila eh. Hindi, joke lang yan.
Okay na? Ano, bababa na lang ako, mag-e na ako. Hmm, para makapag-usap na din sila. Baka masira pa yung mood nila sa- dahil sa...
Hindi ko naman naawayin yan, hindi naman yan nang-aaway eh.
Di ba kakainin ako?
Marunong lang, hindi naman yan nang-aaway eh.
Hindi.
Hindi naman yan, ano, bako, marunong, marunong, ma- marunong makinig yan.
Kasi ganito.
Hindi nang-aaway. Hmm, hindi naman yan. Yeah, tama. Tama, tama, Brad. Mm. Yeah, that's true. Oo, tama. Patunayan mo sa patunayan mo sa madlang people na kaya mo yan.
Wait lang.
Hindi, kaibigan, <clears throat> kaibigan ko to. Kaibigan ko to, Adi. Ano lang. Mm. Oo, tama. Mm. Oo, kahit oo, hindi naman lahat ng hindi naman ganito kasi yan, pre. Hindi naman lahat ng panahon. Hindi hindi ko kaibigan niya Adi. Itong ano, kaibigan niya itong ano. Hindi kami friend niya itong nasa taas.
Hindi na, baba na po ako. Mag-start na. <laughs> Di alam ko na yung kalabasan na yan.
Hindi yan, di naman nang-aaway yan. Di naman nang-aaway yan eh. Hmm, dati sa live na. Kaninong live, kaninong live ay atin tatlo pala yun. Yan, no. Hindi na rin. Ikaw lang.
Hello, good evening.
Kahit na ano, kahit sobrang busy mo, kahit gaano, kahit gaano ka ka-busy, huwag mo ano eh.
No, madilim.
Darating din man ang panahon na magkakasama kayo. Hindi naman, hindi, hindi naman ano eh. Darating din kayo dyan. Kahit gaano kayo ka-busy, huwag niyo hanapin yung atensyon mo sa iba. Manatiling siya pala rin iisipin. Kahit gaano kayo kalayo, kahit gaano kayo, gaano pa rin ka ano. Hmm. Kasi na-try, oh. Kahit gaano pa yun kalayo, kahit gaano katagal pa, darating at darating din yung panahon na magkakasama kayo. Hindi naman lahat ng panahon na magkalayo ano.
Walang kawawa. Sige na, bababa na ako.
<laughs>
Mag-M L na talaga ako tunay. Sige na, mag-M L ako.
I-greet, i-greet mo muna ano ko, Adi. I-greet mo muna, Adi.
Po,
I-greet mo muna yung nasa taas mo.
ano i-greet?
Bir- Birthday niya daw bukas eh.
Sino?
Itong, yung nasa taas mo.
Anong birthday sinasabi mo? Baliw.
Jackie. Tawagan na, tawagan namin yan.
Po. Oh, okay.
Angela? Who's Angela?
Angel yan.
<laughs> Angela First Blood.
For the first, ganun. Dati mag- Sige, okay. Hindi, okay lang.
Kailangan ko muna magkape bago mag
Actually, ito may sasabihin talaga ako sa inyo. Wala lang, happy lang ako sa kanilang dalawa. Congrats sa inyo, te. Actually, hindi, uy, hindi, wala akong samang ng loob sa inyo, ah. Baka sasabihin,
Ano po?
Di, madilim dito.
ay, anong purpose ng ilaw?
Ay, i-flex ko na lang yung, i-flex ko na lang yung mukha niya.
<laughs>
Ma- ayan yung magpapinta mo.
Hindi, wala na yan. Hindi, dapat nakapag-open cam siya. Para man naman, i-post niya eh. I-post niya daw eh. <laughs>
Pangit. Ano ba yun?
Ano pa naman?
Uy, ang pangit niyan.
Unfair naman. So, ganun. Wala lang. Thankful lang ako sa kanila.
Eh, ito yung kanina.
Congrats naman.
Uy, busy.
Yun. The end.
Video call yan.
Miss Jackie,
Mm.
bang may na sir.
Actually, actually,
May
actually, tol, matagal ko na talaga itong gusto si Jackie nung kami pa ni Angel. Pero mas pinili ko na ano, hindi masira yung relasyon namin. Oo. Pero hindi ko pinapahalata. Oo.
Pinapalata, halata yung mga chat mo.
Halata yung chat, mga chat ko sa, halata niya yung mga chat ko sa kanya. Pero di ko, ano na, di ako na naglalandi-landi na nililigawan ko. Oo. Kasi may respeto ako eh. Kasi wala, ay, may jowa na ako. Kaya, nagchat-chat-chat na lang ako ng mga ano.
Hindi daw halata. Eh, di nga niya pinuputol yung chat niya.
Pero di ako naipaglandian. Pero, pero puro lang, puro lang ka, ano, purong, purong kabaliw, puro kabaliwan lang yung mga chinat-chat ko. Pero di ako naipaglandian sa chat. Mm. Kaya nga sabi ko nga, wag, wag muna kayo, Angel, wag muna kayo magsalita ng hindi pa tapos kasi <laughs> mahirap na eh. <laughs> Oh, mahirap. Bawas-bawasan ng pagkamatigas ng ulo.
<laughs> Alam na alam na alam eh.
<laughs> Yan, alam ko naman yan yung sasabihin mo eh.
Pakatigas ng ulo niyan eh.
Babush na.